Ikinagalak din ng ilang mga mambabatas ang matagumpay na resupply mission ng Pilipinas sa ating tropa na nakadestino sa BRP Sierra Madre na nasa Ayungin Shoal. Kaugnay niyan, sinabi naman ng Embahada ng China sa Pilipinas, nilinaw nila na walang nakikitang mali sa resupply mission ng Pilipinas, maliban na lamang sa isang bagay. Ang mga yan sa sentro ng balita mula kay Daniel Manalastas.
Wala umanong problema sa resupply mission ng bansa sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ito ay kung pagbabatayan ang pahayag ni Chinese Ambassador to the Philippines, Huang Xilian.
Because there is a special arrangement for such. And the problem was with the transportation of large scale of building materials. I think that's so far what I can share with you.
Pero kung pagbabatayan ng National Task Force for the West Philippine Sea, sumubok pa rin daw ang CCG at Chinese Maritime Militia na guluhin ang resupply mission. Sa kabila nito, kinumpirma ng Task Force matagumpay ang rotation and resupply mission sa BRP Sierra Madre. Sa video na pinakita rin sa Senado ni Senator Francis Tolentino, mababanaag ang Chinese Coast Guard na animoy nakabantay sa mga barko natin.
We also thank you, Lord, for guiding and safely allowing our resupply ships, Unime 1 and Uniza May 2, to enter the Ayungin Shoal today at 9:07 a.m. safely to provide food and medicine for our brave soldiers despite the threats coming from several foreign ships.
Sabi ni Senator Imee Marcos, linawin natin at gawin ang anumang kinakailangan na hakbang upang protektahan ang ating mga karapatan pero sa mapayapaan niyang paraan. Ang pagbibigay anya ng supply sa ating mga kawal sa Ayungin Shoal ay nakapaloob sa legal nating karapatan. Kaya kung kinakailangan anyang mapalaki at mapalakas ang mga barkong pang-supply at mga barkong pang-escort ay dapat itong asamin. Daniel Manalastas para sa Bayan.